Yun na, patay na. Patay na yung pula. Patay na, patay na. Panalo na. Panalo na yung wala. Yung wala dyan, itim. Yung meron dyan, pula. Patay na. Ayun na, ayun na. Yung, tanggal ang tari. Ayun na. Binabae versus ano, Talisay. <laughs> Ah, hello. <laughs> Sige. Biyo, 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 biyo. Sige. Laban. Walang walang susuko. Hanggang masugatan kayo. Oh. Ito yung ano, yung Talisay tas versus Binabae. Wah. Talisay versus Binabae. Ya, patay ng Binabae, patay na, patay ng Talisay. <laughs> Sige. Laban. <laughs> Sige. Tirahin mo na. Tirahin mo na yung ano, Dalisay. Takbo na, wala na, takbo na. Takbo na yung Dalisay. Panalo yung ano. Ayan. Panalo, takbo, takbo. Babalik pa yan. Babalik pa yan. Wala na, panalo na yung Binabae. Wala na guys. Sayang guys.